Guys, welcome back to my YouTube channel. <laughs> Ah. So today, ato mi dito saan sa namin? <laughs> Magtagalog.
Bisaya.
Magpunta kami sa Pupunta kami do <laughs>
Pupunta. Ano kabalo mag kuan.
Pupunta kami doon sa ano
Isang area. Dati sa ano siya.
saan yun?
Doon dati yung game site sa ng airsoft namin dati.
Tapos ngayon, ano na?
Eh last mga year two thousand twenty-one, twenty-two. Doon kami
Ilang R C dala mo?
tatlo.
Tatlo.
Dalawang dalawang pang bash tsaka isang pang trail.
Apil ko.
O kung magpainit ka.
Ay! Init! Dili lang ko.
Hindi po, mag-R C ka, nakasulod sa sakyanan.
<laughs> Hindi ako pa ng init. Sobrang init. So, dito kami dumaan sa diversion.
Mas ganahan, di ko kasakit pag narakusulod sa balay.
Yes. Diversion Road.
Because I'm an outdoorist.
Dili, gusto ko mag-outdoor. Mag-outdoor na lang ta kada Sunday.
Buot-buot mo.
<laughs>
Asa na ang twenty kilo sa bugas? Bot, bot.
Bot, bot! <laughs>
Uy, corned beef.
What's that? Saan iring?
Ayun siguro.
Mm-hmm. Mm. Murag dili na ko kaya my loves mag long ride. Ako mag-drive.
Sige, sige. Asido, makaasid man ang nga na. Kasi kagunaw na. Magigaro kay pantay-pantay ng dalan na dito.
Uyab.
Yan eh. Pa dati nga, bro, nas dagat, balod kayo.
Mm, kusog, kusog, kusog kay ka magpadagan diri sa una. Karon dili na pwede kay kanang ah.
Tungas man.
Wa pa ko ka-drive jud diri, madlok ko.
Ako niya pag-uli.
Ako? Dili ko.
<laughs> Ay, mga siraulo. Kana may mga siraulo ng mga driver.
<laughs> Sira ulo. Idiot, idiot driver.
Kita na sila nga solid kay na diha. Tungas pag yun subida. Ya pag ka mo U-turn. Di na ganang approaching diri pababa. Gabi si driver ani bi.
Di.
Asos! Pakulkid. Puyo dong ay.
Uy. Tungas unon kaayo ba? Ay, man nga talunan grande.
Ito pa.
Tungas jud Sus, nahinumduman ako tong motor pa tong gamit sa una. Anak kanto ba dati motor ang gamit?
Oo. Di beta mangagi pagka ng pagwila ng state.
Ay.
Pagtuktoril.
Tur ay tama. Turil diri ko tama turil.
Balyok ba pabalyok.
Atong isa nato kasakyan na di ba kuan?
Diri pod. Itong prime pa to ni ko pa niya nga nga to teka. Pila ba to balik-balik sa Airsoft sa una.
Yan.
Suko pa ka.
Gusto man nga ano.
Saan mo?
Ito to. Ito to may nasa.
twenty twenty-two pa biya to may nams.
Hmm? Diri lagi to. Wapo kayong ano diri oh. Ano oh.
Sa luma sa gina niya, kinaiyahan. I just wanna be close to you. And I understand the love that you pull me through.
Layo man gud kaayo gihapon may sa trabahoan mo.
Turn left to stay on Apo Highlands Subdivision, then turn right.
Maybe it's that my intention.
Grabe nag-inusara tong balay dito.
Ni, kwanto siya? Kini
Laka, basig bawal na diri may nams.
tagang yung mga gihanag mga ano sakyanan. Ito kaya taas taas. Oh, kalapad dito oh.
Ano day na?
Bash. Let's do bashing.
Mga bato man na.
Oh.
Ah, ayaw na may nams. Uy, tama na.
Tawag to dito oh.
Ang tingala to sila nga. Ano sila, uy.
Tingalam siya, ilaha ba rin diri.
<laughs> Dali ra ta, uy. Ginoo ko, nag sus, naglibot-libot naman ni siya. Unsa naman ni siya, uy, kaluoy pod nag-inusara, nagdula-dula. <laughs> Mao na hayahay kaayo ang mahi mga kuan ani niya, maanak niya. Kay grabe ka outdoor person jud ni niya oy. Tan-awa nag-ambak-ambak mo ra jud wala gioperahan. Uy, ang kanahan, bantay lang jud ni. Ako nga tuon guys kay luoy pud kaayo. <laughs> <laughs> Nalingaw ra pud siya iyaha. Luoy pud kaayo. Da. Naa ra man ko diri sa sulod sakyanan gud kay init kaayo eh. Hmm. Paabog jud oh. Hmm. Hmm. Ayun, may nanood pa sa kanya. Napatigil. Yan yung mga gusto niya, guys. Yan. Painit. Grabe, binabalda na yung laruan. Kuha tayo ng ano? Kuha tayo ng tawag doon. Tayo. Uy. Aray. Payong tayo. Hmm. Itong payong ko ito. Sige. Ambak. Agay. Aray ko, ang payong ginahila ako. Ito. Ansa naman na? Hmm. <laughs> Agay, hala, ang payong. Pili na kayo ng Xiaomi na payong, guys. Ang tibay niya, guys. <laughs> Oh, yun. <laughs> Hindi makaya yung init, guys. Init. Sakit sa mukha. <laughs> Na tayo mag-video. Hmm, painit siya, oh.
Tayo sa aming lote na installment.
Sabi
Hmm?
Sa ba dito isa gid.
<laughs> Ay, una na sila balay diri oh.
Tas walang balay eh.
Ipog kaayo. Kailan mo ni Chito sa Montina? Tudlo na ako sa inyo ang balay ni Chito sa Montina.
Hindi man ito taga diri.
Taga diri, uy, dara oh. Murag pikas.
Taga didto man to. Yahan eh.
Mm. Simento ba din daan diri?
Hmm.
Diri ang pasulod sa amo ang ikuha na lote guys. Kasagaman, kas ansa na kasagbutan, kasagaman, kalasangan. Kasagaman?
Kalasan.
Kalasangan? Kalasangan.
Ako sila to kasi minito sila.
Mm. Ay, layo-layo pa guys ang konti. Unsa na dragon fruit na may nams no?
Hmm.
Ano pa yung mga dragon fruit diri?
Cactus fruit. Sige na construct pa ba?
Ang kanino? Asa gani ato ah?
Hmm. Kana diya pasulod diya.
Asa?
Ya, kana diya.
Ay kana.
Hmm.
Ah, wala gini kani. Kani.
Lagi nagbalay dito.
Ala ay daan na nabalay.
Hmm. Diya.
Amo na amo ang lote dito. Dili na mi mag-stop guys ay kay basta pa ta dito na.
No eh.
Dili na ta mag-stop kay kanang kuan kapoy man.
Gitrace kung hapa ba mong
<laughs> Naa pa? Naa pa ba? So naligaw na kami kanina, doon kami <laughs> dumaan. So wala na, as in wala nang tao, tapos lubak-lubak na yung daan, wala na semento. Tapos nagtanong kami doon kung saan yung daan papunta dito. <laughs> Tapos bumalik kami dito sa kabila. Sus, wala pa namang signal. Tapos ang layo na namin. Tapos hmm, ay dili, naga-check naman ko ano.
May gani gipa-check ti kag kuan Google. Ah.
Hoy, naga-check na ako kay murag lain akong feeling kay namagoy. Oh, road sign na magtuod niya, may mga sangit-sangit na dahon-dahon. Eh, sinabihan lang kita na ano, go na.
Ako na pod. Yeah.
Eh. Pero sige lang, road trip, brum brum.
Ilaw ba niya?
Ang lawak ng Davao, guys. Tapos traffic dito. And mapangit dito, guys. Kaya wag na kayong pumunta dito. Oh, ma, magdidibad. Padulong dire.
Hindi ka.
Bye.